Hello guys! Mapagpalang mga araw po sa ating lahat, mga kapatid. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaction or opinion po dito sa nag-comment kay Daddy Frankie na ito nga po ako si Kuya Angelo. No. 'Di ba? Nakakagulat lang po yung mga comment niya dahil talagang hindi po makakabuti po sa pamilya po ng tinutulungan ni Daddy Frankie kay Kuya Oliver dahil ay ang pangit, nasaktan po si Daddy Frankie. Kahit sino po ang bigyan nyo ng comment na ganun po yung makatulong ka sa kamag-anak na talagang nung walang tumutulong ay talagang inabandon po talaga si Kuya Oliver. Ano? Dito po ay ito, pakinggan po na natin at ako talaga kay Daddy Frankie ay nagpapasalamat sa kanyang pag-shoutout po sa akin. Ito, pakinggan po natin.
Kababayan, mga kabarangay, magandang buhay, magandang araw sa atin lahat. Bago matapos ang araw na ito, shout out natin si Ma'am Malou De Los Santos. Mabuhay ka, ma'am, kumusta ka po and mag-iingat ka po parati. God bless po.
Ayan, thank you po Daddy Frankie at nandyan po talaga ang paghanga, respeto namin sa iyo. At ito nga naman po yung comment ni Kuya Angelo na talaga pong nakakainanakit po bilang isang tumutulong at bilang tumulong ay kailangan nila bang ano, ayan, kaya nandyan po ang comment ni Angelo kay Daddy Frankie. Nakakalungkot po. Kami nga po ay nagre-reaksyon, umiingat po kaming mabas yung pamilya ni Kuya Oliver dahil hindi naman natin talaga po alam kung ano po talaga ang punot dulo kung bakit po nagkagano na talagang nagmistulan kulungan ng baboy po. Masahol pa po dahil ang baboy nga po ay araw-araw yan, umaga't hapon ay iyan po ay linilinisan. Ano po? Nakakalungkot po talaga mga kapatid na total wala naman daw sa pang-aalaga ni Daddy Frankie si Kuya Oliver, ibigay na lang daw po sa kanilang pinsan yung pirang in-announce ni Daddy Frankie. Tingnan mo po, di ba? Pag may pira talagang involved, talagang mabilis pa sila sa alas 4, no? Na talagang interesado sila sa pira. Hindi man lang nila na, Daddy Frankie, kumusta naman si Oliver? Oh. Di ba, ganun sana. Yung mangungumusta, ay kaya lang pera po kaagad ang ibinungad na comment ng kamag-anak ni Oliver, ni Kuya Oliver. Ano? Masakit lang po yung sasabihin, total wala naman na sa pag-aalaga, bakit hindi na lang ibigay sa pinsan niya, mga pinsan niya na Yan po ay talagang nangangailangan din tulong. Huwag natin pangunahan si Daddy Frankie. Dahil si Daddy Frankie po, ha, ay na dinala sa pagamutan si Oliver, iyon po ay mangangailangan talaga po ng amount. Lalo-lalo na pag gumaling na si Kuya Oliver, iyan po ay mangangailangan po yan ng maintenance. At siguro kung magaling na si Kuya Oliver, ibibigay yan dahil ito ay pera ni Kuya Oliver. Yun naman ang sinabi ni Daddy Frankie. Hindi yan pag-iinteresan ni Daddy Frankie. Sa halaga na yan, hindi po yan pag-iinteresan ni Daddy Frankie dahil talagang siya pong tumutulong. Hindi, ako talaga po, yung tiwala, kung tumulong man tayo, tiwala. Dahil pag naibigay natin po yan sa mga tinutulungan, kanila yan. Hindi na sa atin dahil ibinigay na natin, di ba? Kaya yung respeto lang bilang isang tumulong kay Kuya Oliver, sana rinespeto nyo na wag nyo nang tingnan ang dapat ang napakagandang bungad na siguro kahit papaano ay nagkaroon man lang si Daddy Frankie na ligaya na nagpasalamat or nangumusta man lang ang mga kamag-anak ni Kuya Oliver na, "Oh, Daddy Frankie, kumusta naman si Oliver? Na maraming salamat sa natulungan mo." Pero yung ganun pa na parang pinag-iinteresan ni Daddy Frankie ang pera ni Kuya Oliver, wag naman po ganun. Hindi talaga maganda yung sasabihin nyo sa comment nyo na ibigay na lang ang pera. Iyan ay mga sponsor po niyan ang magdedesisyon kung ibibigay sa pamilya ni Kuya Oliver. Dahil iyon po, binigay namin yun para po pagtulong kay Daddy Frankie. Hindi po basta-basta po na magbibigay ang isang tao kung walang tiwala doon sa tumutulong sa ating mga kababayan. At nandito rin kami para tumulong. 'Di ba? Napakasarap sa pakiramdam yung magkakaroon ka ng simpleng pagpapasalamat, magpapahalaga sa mga tumutulong, gaya ni Daddy Frankie. Ano po? Na nakita natin simula noon, 15 years, na walang ligo, na gano'n nakita natin kung papaano yung tinutulugan niya po, tinitirahan niya po. Kita natin mistulan na kulungan ng baboy na talaga pong pinabayaan na.
Na hindi pa kumakain. Yung iniingatan namin na wag ma-bash ang pamilya ni Kuya Oliver, sinimulan kayo po na pamilya, kamag-anak ang nagsimula nito. Hindi po kami, hindi po ang mga viewers na nagmamahal dito kay Daddy Frankie, nagsusuporta. Wala pong si Daddy Frankie sinasabi. Nakita niyo kung paano si Daddy Frankie paliguan si Kuya Oliver kahit nandoon na po yung ano, oo, nandoon tayo po na tumutulong. Pero ganun lang po yung kabayaran na ibibigay nyo, na ibigay ni Daddy Frankie. Hindi yan pag-interesan ni Daddy Frankie yung pera na yan. Maliit na halaga lang yan po. Ano? Sa napanood ko po, kaya na ano po akong basahin yan mga yan. Dahil alam nyo po, pag binabasa ko po paulit-ulit, parang sabi ko, bakit may mga tao pong ganito na noong nasa kulungan, wala man lang na magbigay o magpaligo kay Kuya Oliver. Nung na-rescue na po si Kuya Oliver at nadala na sa pagamutan, doon po naglabasan, di ba? Nakakaawa po itong si Kuya Oliver dahil kung kailan po yung may tumulong na, saka lang po may lalabas na kamag-anak na parang inuutusan pa si Daddy Frankie. Hindi yun pakikialaman ni Daddy Frankie yung pera dahil sinabi nga ito ay pera ni Kuya Oliver. Kung si Daddy Frankie talaga aangkinin yan, hindi niya na yan i-announce na pera ni Kuya Oliver. Kaya lang mahaba pang proseso sa paggaling ni Kuya Oliver. Kaya wag niyong utusan o pag-iinteresan na kunin niyo yung pera kay Daddy Frankie dahil hindi naman po yan sa inyo. At hindi rin naman kami papayag na makialam kayo. May karapatan si Daddy Frankie. At kami pong mga tumutulong, may karapatan din kami na kung ano ang sasabihin namin. Dahil si Daddy Frankie po ang pinagkatiwalaan namin. Si Daddy Frankie po ang binigyan namin ng tulong para sa mga tinutulungan. Ano? Kaya wag po kayo basta-basta na mag-accuse o utusan. Tutal naman, wala na dyan sa pangangalaga nyo si Kuya Oliver. Ibigay na lang yung pera doon dahil iba naman ang nag-aalaga. Oo, dinala sa pagamutan si Oliver. Pag magaling na po yan, ano? Pag magaling na po yan, makikita kung papaano po si Kuya Oliver, kung kaya niya na pong mag-manage ng kanyang pera. Dahil napakaganda po, mga kapatid, yung maibigay mo na nakita natin na gumaling si Kuya Oliver, na bigyan mo ng pag-asa sa buhay. Hindi doon sa maliit na kulungan na nagmistulang kulungan ng baboy. Ano? Kaya mga kapatid, mga kababayan, wag na lang natin i-bash po yung mga kapatid ni Kuya Oliver dahil hindi po natin, dahil nga sabi nga ng kapatid, si Kuya Gigi, yung kapatid ni Kuya Oliver na buhay pa ang mga magulang nila, nakakulong na. Kaya hindi niya alam po kung ilang taon na po talagang nakakulong. Ang naisabi niya nga 15 to 16 years, pero buhay pa daw noon yung magulang na inaalagaan nga po ng magulang si Kuya Oliver. Hindi daw po nila talaga alam kung papaano nangyari kay Kuya Oliver kasi ang ano daw, may napatay daw po si Kuya Oliver na alagang baka. Kaya siguro po doon nagsimula yung pagiging depression po ni Kuya Oliver o doon nag-ano at naglayas po daw yan, nagpunta ng Maynila, nagtrabaho. Pagbalik daw ay iba na po yung kinikilos ni Kuya Oliver. Kaya mga kapatid, yung wag na lang natin bigyan ng kung ano-ano pang comment na laban po sa labag dito sa mga kapatid, wag na tayong mambabash na gaya po ng dito kay Angelo, Kuya Angelo. Ay sana naman bago ka nag-comment ay nag-isip ka muna ng 10 beses kung tama yung i-comment mo. Dahil nung hindi pa nare-rescue o nakikita, natatagpuan si Kuya Oliver, bakit hindi ka nagpunta dyan para paliguan mo, bigyan mo ng pagkain? Ngayon na may narinig kayo ng pera, para na kayong naghuhumikahog. Masahol pa sa ano, sa bagyo. <laughs> Di ba? Ayan lang po mga kapatid, at tayo po ay pasalamatan natin si Daddy Frankie. Thank you so much, Daddy Frankie, sa masikap mong pagtulong sa ating mga kababayan na wala ka man lang pandidiri na kung ano-ano, kahit yan mabaho ay talaga pong pinagtsatsagaan. Alam niyo po talaga, yung kapatid nga ni Daddy Frankie, inuhugasan sa puwit. Bigla naman pong nagpupo si Kuya Oliver, di ba? Kaya ako, si Angelo, makinig ka po, payo lang po to dahil hindi ka po patutulugin kung ikaw po ay mabash. Ano? Wag na lang natin i-bash po ang pamilya ni Kuya Oliver, lalong-lalo na po yung mga kapatid dahil hindi po talaga natin alam kung ano talaga po ang dahilan. Hindi, minsan po, minsan ang kahirapan wag din natin pong gagamitin na mahirap lang kami, na hindi namin po napapaligo. Alam niyo po, kung mahal niyo po ang kapamilya niyo, lalong-lalo na paliliguan niyo yan. Hindi nyo yan matitiis kahit siguro anong busy natin at nakita natin ang ganyan ang kapatid mo, ay Ako po talaga, promise po, hindi ko po talaga masisikmura yung ganyan na pababayaan na ganun sa haba ng panahon na hindi man lang napalitan ng damit, hindi napaliguan, ay talaga pong hindi ko po alam kung ano po talaga ang dahilan. Kaya mga kapatid, hanggang dito na lang sa po at suportahan na lang natin si Daddy Frankie na sana po ay patuloy-tuloy lang po ang suporta natin sa mga taong tinatutulungan, di ba? Napakasarap po yung talagang totoo sa puso natin ang tumulong. Di ba po? Kaya marami pong salamat kay Daddy Frankie. Please support po sa aming team, Daddy Frankie. At yan nga, sana ay tuloy-tuloy po. At hanggang dito na lang at marami pong salamat sa nagmamahal kay Malou Delos Santos. Please subscribe po Malou Delos Santos po dahil po ang channel ko po ito ay ipangtutulong din po natin. Ano? At yan po ay dinadagdagan natin. Wala po ano, hindi naman po tayo gagadong kalaking kumikita. Pero mabuti na rin po na mayroon na tayong dinadagdagan. Kaya po mga kapatid, please support po Malou Delos Santos at Daddy Frankie at sa team Daddy Frankie, kami po nandyan po sa La BPM, si Jelay Lopez at iba pa. Di ko po <laughs> kayo maisa-isa at di ko talaga kayo makilala kilala pa po. Basta ang team namin po sa Daddy Frankie po nandyan. Ang mahalaga po, si Daddy Frankie po ang suportahan natin. Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat. At ito po, pakinggan nyo na muna uli ang
Kabayan, mga kabarangay, magandang buhay, magandang araw sa atin lahat. Bago matapos ang araw na ito, shout out natin si Ma'am Malou Delos Santos. Mabuhay ka, ma'am, kumusta ka po and mag-iingat ka po parati. God bless po.
Mabuhay, Daddy Frankie! Thank you so much sa pagtanggap mo sa akin. Malaking bagay din po yon na tayo po ay nakasuporta kay Daddy Frankie. Mabuhay ka rin, Daddy Frankie. Shout out sa inyong lahat. Bye-bye! Thank you so much sa inyo at sa Rochelle Community. At suportahan po natin ang si Roel of Malalag, ang Rochelle at si dyan po, si Kapiso Talk. Ayan, maraming salamat at Joel Salcido po ay iyan po ay isa sa mga anti-kalingap. Thank you so much po sa inyong lahat mga kapatid. Ako'y naririto lang para lang po ay makatulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat. Mabuhay uli, Daddy Frankie BPM. At sa inyo talagang mag-asawa, Jilay Lupis, thank you. Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye!